Bagi twenty.
Hi, hello mga kasisi! For today's video, today's vlog, twenty ilyo.
Bagi twenty, twenty iyo.
So, twenty days na lang daw tapos na ang Ramadan. So, Eid na. So, pang ten days tayo guys today. So, kung nakikita nyo, hindi pa kami tapos. Ang dami pa namin hugasin. So, tambak ang hugasin namin. Yan ang ano namin ng Ramadan dito. Tapos, ayan pa.
Ramadan Karim.
Ayun pa. O, yan. Ayun pa. O. Kita nyo yung lamesa namin, puro sabog. Yan, guys. So, happy ten days. Yan. Pero happy pa rin kami, guys. As long na <laughs> uminom kami ng vitamins at kumakain kami ng sapat. Oh. Kakainom ko lang, guys, ng vitamins.
Hi guys.
Kasi kulang kami sa tulog talaga. Yan, guys. Happy ten days! Yan. So, update ko kayo sa jider naming malaki. Bye-bye. So, salamat sa ulam. Salamat sa ulam, sa nagpadala. Salamat. Meron akong adobong tokwat manok.
Hmm, barat na ka.
Kasi bawal ang baboy dito, guys. Kaya meron akong tokwat manok. So, yan guys.
Barat ka pa.
Thank you, Evelyn, sa aking ulam. Yan. Kain kami. Ito ulam niya. Yes. So, ang ginawa kong pizza at ang, yan, satar. Ayan. Ang, ang couture for today's video. Yes. Then, cake. Then, meron kami nitong sambusa at meron kaming tuna sandwich. Yes. Ayan na, kanina pa kain ng kain. <laughs> Natakaw. Yung tigutom.
Ya.
Yan, guys. Ang aming ulam.
Gutumin po, gutumin tahan.
Gut ay, astagfirullah, ewati. Gutom. Sabi niya, gutom daw siya sa taas, gutom din siya sa baba. Alam niyo yon, masama yun. Bati, bad, bad. So guys, yan ang aking ulam for today's video. Bye-bye. So guys, ayan na, dumating na ang aming hugasin. Ayan. Dumating na sila. Rose? Dumating na ang aming mga hugasin, guys. Hindi na kami natapos. But still strong pa naman, guys. Go lang. Ramadan Kareem, guys. Bye.